Hello everyone! Welcome to WilMil Vlogs Cooking. Gagawa tayo ng eggplant. Isawsaw natin sa egg muna yan and then sa flour. Pagkatapos po, ipriprito natin at mag-brown na ang ating piniritong eggplant ay babalik rin. And then that's it. Madali lamang po itong gawin, syempre. At kung brown na, pareho ang magkabilaan, hainin na natin ito. At pagkatapos, mag-ready na rin kayo ng sawsawang suka, toyo at sili at na mayroong kalamansi or pwede na rin bagoong lang. Yan lamang po mga WilMil TV, and like and share. Thank you so much. Maraming maraming salamat po. Ang sarap nito. Magkakamay na naman tayo sa ating pagkain. Maraming salamat. Hanggang sa muli po nating cooking. Bye everyone. Have a good day and thank you, thank you so much for watching my video. Bye!